Hello guys, isang mapagpalang panahon, no? So, kalap naman po tayo o paghahanap ng gamit. So, kung makilala niyo ito, uh, hindi po ang kahoy ang kukunin natin, kundi itong uh, gamot po sa tinatawag na likos-likos o talipasok at saka talipasok, no? So, ayan, kunin natin. Yan, grabe ang kapit niyan. Para siyang may binti. May malaki, may mga malalaking dahon po. Ganito. Ito po ay pwedeng itapal sa mga maga. Ito na. Okay. Mamaya na naman sa mapagpalang panahon po.